Wala nag-fog oh, look, look, look.
Guys, naa mi sa Baguio.
No, lami gid diri magpuyo ay.
Amazing kaayo. Makagisag pa og fogs, guys.
Namula na gud ang iyang now, oh. Blush on ba to or namula?
Sa man mga pita, murag padulong naman ta ni Bemwa.
Ayo.
Giganahan naman si
Gani, padulong na ta.
Giganahan sila sa fogs.
Dili oh, dili man ni siya mao. Kasi
Ano sa Baguio. Baguio City.
Ay kana murag mao na siya.
asa?
Ano ang kana
Kaning puti? Ano nag-fog? No, fog kaayo siya dito oh, or unsa man na aso na siya sa kuan.
Ala, di na makita, guys. <laughs> Construction.
Construction.
It's very fogs good.
Kani Cloud ninety ay close naman tong Cloud ninety-nine ano.
Ay.
Eh, summit dilaw. Eh, ah, dili na ta diretso na ta eh kay kuan eh nag-fog eh.
No, ba po oh.
A, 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 A. A, A, A. Vlogger na ta na.
Uy, pag-drive me! Diyos ko!
Simbak ko.
No, wala tayong makita. Uy, delikado kaayo.
Hinahinay lang.
Yeah. Wala kaswerte ba sa mga busy princess?
Hinahinay lang.
<laughs>
<laughs> Nag-drive man ka pa rin.
Fog sa Diyos!
Ala, di na klaro.
Ah!
Oy, katugnaw!
Kalagan!
Hala, ulok.
Tama klarong dalan ba, promise.
Magkita ay pa ba ta?
Nagsunod man mo sa ano?
Si truck Baguio.
Sa truck.
Ay, tsaka.
So, aso na siya sa truck. Wala, first time na ko ingon aning oras na nag-fog og ingon ani.
Uy! Asa ka dito nag-adto ay na nag-fogs pud to?
Mati, nag-fogs man to.
Kato kita.
Ano kay ba?
It's very tugnaw,
Monte
If you want some
guys.
Oy.
fogs, come here.
Monte Frio?
Monte Frio.
Wala ba?
Di na dyan maklaro ang dance way joke.
No, dili gid maklaro.
No, dili na gyud.
No joke yun, guys.
Suga, sa suga.
Makita ang dalan, guys.
So, na-feel na namong nami sa Canada.
Kung naa na ba sa tunga or wala.
Oh. Oh. <laughs> Ingani sa Canada.
Kaya pa ba? Baguio. We're we're now off to Baguio.
May swerte kayo. Ay, ayun ang coffee.
Tara, kapita. Oh, kapita.
O, di ba diri kita sa tunga-tunga. <laughs>
Sirado pa.
Sirado siya. Mura na mo yato pero sirado.
<laughs> Oh, coffee, sirado. <laughs> Sirado, oy, naon sa ka?
Dira wala na, dili na dira.
Close mo good.
Naglabad akong ulo. Eh.